Napigilan ng D I C T ang tangkang panghahack sa ilang website ng pamahalaan, kabilang po dyan ang website ng O W A. Natunto ng I P address ng hackers or ng attackers na nagmula sa China Unicom o China United Network Communications Group na isang Chinese state-owned telecommunications company. Para po pag-usapan yan, makakasama po natin ngayong tanghali si D I C T Assistant Secretary Aboy Paraiso. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali po, Ma'am Angela, sa inyo po mga tagapanood at tagapakinig po.
Yes, ASEC, kailan nga po nangyari itong tangkang pag-hack sa ating uh, government websites?
Well, this is uh, a fairly recent uh, attempt, pero bigyan ho natin perspektibo sa inaaraw-araw ho na ginawa ng Diyos para ating hong may pagtatangkang pag-atake ho sa ating mga government infrastructures websites.
Mm-mm.
Uh, hindi lang naman ho sa ating pamahalaan, pero sa ma, kabilang na ho ang pribadong sektor.
Mm-hmm. Ah, ano-ano po bang website ang uh, tinangkang i-hack, uh, ASEC?
Uh, we can say for certainty ang O W A medyo nag, uh, medyo pervasive at saka aggressive yung attack nila sa O W A, sa Philippine Coast Guard, uh, sa mga uh, gov-, uh, government mail systems ho natin at iba pa mga institusyon.
Mm-mm.
No?
Mm-mm. Natuntun po ang I P address ng attackers na nagmula nga po daw dito sa Chinese state-owned telecommunications. Nakipag-usap na po ba kayo sa kanila regarding this?
Linawin ko lang ho muna, Ma'am Angela, yung I P address ho, natunto natin yun within the territorial jurisdiction of China.
Yeah.
Specifically ho, doon sa binabanggit nyo na uh, kumpanya, pero hindi ho natin ina-attribute sa Chinese uh, state, the uh, Chinese government ho, yung pag-atake. Uh, para ho mabigyan ho ng uh, tamang konteksto, ako ho, pwede ko ho uh, pumunta ako sa isang government institution natin dito, gamitin yung uh, uh, network facilities nila at doon ko ho gawin ng pang-atake.
Mm-mm.
Sa pangalawang pagkatanungan nyo naman ho, kung nakipag-communicate na ho kami, we cannot formally communicate it yet with the Chinese government because we still have to go through a uh, thorough investigation para ho malaman ho natin ang buong katotohanan sa pangyayari.
At uh, does it mean naman po na hindi na po namin masasabi na may kinalaman ito, ang may kinalaman ng uh, Chinese government dito sa pag-atake, base po dun sa inyong statement?
Yun na ho, uh, maingat na maingat ho tayo sa attribution ho. As sabi ho natin, nakita ho natin ang, ang I P address within that uh, particular location, uh, which happens to be a uh, Chinese uh, state uh, corporation or institution, pero hindi ho natin ina-attribute na empleyado ho nila to or sila ho mismo ang uh, nag-atake sa ating mga, mga uh, infrastructures po.
Doon po sa mga pag, uh, tangkang pag-atake dito po sa ilang uh, government websites natin, ano po ba yung pinaka-end goal nung, at, nung hacker na yon? Ano po ba yung gusto nilang makuha or gawin doon po sa mga nasabi niyo pong uh, mga websites?
Ako, yan ang hindi natin na malalaman because nga ho, nasa wata natin ho sila, napigilan ho natin sila.
Mm.
Uh, what we can, we can tell for certainty is they try to get access do sa mga administrator logs, do sa mga access ho ng mga administrator ng mga websites na to. Kung ano ho ang gagawin nila do sa pagkakaroon ng access nila doon, hindi na natin ho malalaman because again, thankfully for the, uh, thankfully to the men and women of D I C T, uh, you know, na, napigilan ho natin sila.
Mm. Mm. But on the other hand, paano naman po natin makakasiguro na ah, wala pong nakuhang mahalagang impormasyon?
Uh, whatever information they got, uh, nagkaroon na ho tayo ng remediation.
Mm.
Sa layman's terms, so nagkaroon na ho tayo ng mga hakbang para ho, uh, kung ano man ho yung nakuha nila, hindi na nila ho magagamit.
Mhm. Sinabi nga po ni ah, Senator Grace Poe na mas magiging mapangahas na po ang ah, ah, cyber attackers. Ano po ang aksyon ninyo laban dito?
Totoo naman ho, um, like I said, this is not isolated to the Philippines.
Mm.
Marami hong mga nasyon na nakaka-experience nito. It's short of saying this is the new pandemic.
Mm.
Uh, tayo naman ho sa D I C T at sa, sa ating pamama-, pamahalaan, tayo po ay nagde-develop ng, uh, N C S P, National Cybersecurity Plan ho natin na uh, for the approval of the President. Maliban ho dito, patuloy ho ang pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan natin sa ating mga kaalyado na similarly situated na inaatake din ho ng mga iba't ibang mga threat actors. Not only from one state, uh, kundi ano, ay mga threat actors nito, iba-iba rin ho ang pinanggagalingan, ma'am. Eh. Uh, even, uh, hindi naman din ho, uh, uh, isolated, eh, hindi rin naman ho, uh, insulated ang Pilipinas.
Mm.
May mga threat actors din ho tayo locally.
Opo. Ah, sabi po dito sa mga balita, no, target daw po ng mga hacker yung mayroong gov dot P H na domain. At ah, bukod po dun sa nabanggit ninyo, kabilang daw po sa posibleng natiktikan na ah, ng mga hackers itong email address ng P C G, D I C T, D O J at website po mismo ng, ah, ni Pangulong ah, Bongbong Marcos.
<clears throat>
How true is that?
Yung sa website ho, they tried, uh, again, uh, contextualization ho ang kailangan dito eh.
Yeah.
Araw-araw ho may pagtangka, may pag, uh, pag, uh, atake ho sa ating mga websites. So it's not isolated to one particular website.
Mm-mm.
Tama ho kayo. Uh, inaatake din ho nila yung mga dot gov dot P H, which are government institutions. So, uh, pero again, uh, thankfully ho, uh, because of the skill level and dedication of the men and women sa pangunguna ho ng aming sekretarya, uh, si Secretary Ivan Uy, na ma-, their competency level is, uh, greater do sa mga threats. So na, talagang napipigilan ho natin sila.
And also, mayroon din po sinasabi, may nakuha daw po na aside from email addresses, kanina po na nabanggit, kasama rin daw po yung mga passwords na may gov dot P H nga po na domain at mula po sa dark web. Ano pong masasabi niyo po rito?
Ah, yun na nga ho, yung sinasabi natin, they get, they try to get access to do sa mga user logs tsaka user access ho ng mga administrators ng mga websites na ho na to.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Ah, but because of our remediation, hindi na nila ho, kung ano man yung nakuha nila, hindi na nila ho magagamit for whatever purpose they may have.
Hmm, at kung yung mga naku yung kasi nung nakaraan po yung sa PhilHealth, if I remember it correctly, ang unang sabi nila walang nakuha, pero eventually nakita sa dark web na meron din po.
Oo.
So how how can we be sure na ah, hindi po ganun yung mangyayari dito sa mga ilang mga websites na nabanggit po ninyo earlier?
Yeah, since nalaman ho natin ho kung ano yung mga they, what they try to access, talagang we presume, siguro in the worst case scenario na nakuha nila, saan nila gagamitin to?
Mm. Mm, mm.
Tapos we try to prevent na kung dito mo gagamitin to, hindi mo na magagamit to, Ma'am Angela.
Hindi magagamit.
Uh, it's, it's a very, very complicated and, uh, uh, technical process, but, uh, to laymanize it, talagang parang pag may nakuha ka susi, papalitan na natin yung ano, yung lock <laughs> para hindi mo na makuha.
Mm. Para hindi na magamit yung susi.
Uh, hindi, hindi ka makakapasok. Opo.
Oo, okey. Ah, paglilinaw lang din po natin ano, tama po ba nakasama po yung website ng Philippine Coast Guard dun sa mga tinangkang i-hack nitong mga hackers?
Tama po, ma'am.
Kasama.
Uh, they try to, uh, get access to the website of the Philippine Coast Guard.
Hmm, kasi ang sinasabi po nila posibleng ah, this can be related doon sa sinasabing tension po natin, ongoing conflict, ah, dito po sa West Philippine Sea.
Uh, we don't want to, ano naman, oh, with the, yun nga yung gusto namin iparating na kaya binibigyan namin ng tamang kontek-, konteksto to na parang ang mga ha-, individuals na to, yung mga ha-, or groups na nag-hack or nag-infiltrate, we call them threat actors, iba naman ho do sa ampakay bukod do sa, sa pag-disrupt ng, uh, government po natin. It might be or it might not be related to the ongoing tensions in the West Philippine Sea.
Hmm, baka meron po kayong mga panghuling pang ah, mensahe sa amin regarding po this incident.
Uh, sa amin naman ho ay kami naman ho sa gobyerno, lalong-lalo na ho sa D I C T, ay nagiging matapat ho sa ating mga kababayan. Ang hiling ho lang namin is talagang maging maingat ho tayo, maging ma-, maalam sa mga nangyayari sa atin. Pero wag ho tayo magpapanik. Nandito ang inyong gobyerno, tala-, pa-, parating sumusubaybay at, uh, you have a working government, uh, to prevent, uh, whatever threats that they may have sa against us, ma'am.
Alright, maraming salamat po sa inyo, D I C T Assistant Secretary Aboy Paraiso.